Pakita mo, idol. Tama, idol.
Wala ko kurap.
Ayun. <laughs> Mga idol. Siyempre, naghanap tayo ng anong magandang gagawin natin ngayon. Na si Idol Lino, oh. <laughs> Dol, sayawan mo ko, Dol. Sayawan mo, Dol. Sayawan.
Pasayawan. Sayaw lang sa uban. Ikaw ang gusto ko.
<laughs> Pas, nagpatiyaw ng mga idol dara sa kalibunan na mabuyagan ha. Sorry sorry dito bisig makakita ta ginto kanang bulawan, idol ba. Siyempre para maka dili na kami magsira-sira na Idol Lino. Saan ba yung magandang kutkutin natin? Grabing kakatin dito mga idol. Ayun mga idol, idol oh. Merong maliit dun. Ayan idol oh. So <coughs> kailangan makarami mga idol kasi porsintuhan kasi kami. Idol Lino. Nangatil naman ako dito doon. Idol, ano? Hmm, try natin ito mga idol kung meron bang laman yan. Mm. Kanimo wala gayud ako'y gusto kay ang imong pagsasayaw pang single na. Ayan, naa niya dol. Naa yan. Naa. Naa yung laman. Ayun. Naigko ang wirto dol.
Malalom.
Lagi kuan man dulo. Gitungan ba sa tulo dol? Triangle man dol.
Wah.
Triangle man ba? Hmm. Ah, maon na na dol. Dreams possible na yan dol kung dili. Ayun dol oh. Maragyan naman siguro yun. Hindi yan dol. Tara sa tudulay. Ala. Na, hindi hok man.
Ari na to dol oh. Kari dol oh. Ari dol oh. Kani atong kuan dol oh. Yan. Ato ra man ang sawilik na gamay. Kutkut na gamay dol.
Patong lang, no?
O nagpato na dol. Kana mao na na dol. Ilalom dol. Kaya nagipatuyo ka nimo dol. Yan. Ayun, nilihok na. Pag mulihok dol, mayon, mauna yan. Ayun, mura gahi-gahi. Ah, nandyan na yan.
Lods! Ito na kaya to? Ha? Pakiramdaman natin, Dol. Kagulo sila, Dol. Kagulo.
Kagubot.
Huh? May nagsasabi na huwag kang maingay, huwag kang maingay.
Huwag kang maingay dol kasi daghang kunog lamok. <laughs> Ang dami man lamok din mga idol.
Ito na mga lods. Uy!
Ayun.
Yun! Congratulations, mga idol!
Your trophy.
Meron tayong five thousand at limang kilong bigas. <laughs> Ay, sa mga idol, nahuli natin. Oh, kuha natin yung reyna. So, ayan, tumago pa yung king. Tumago pa siya, oh.
Hmm. Huwag ka nang magtumatago-tago.
Oh. Ayaw, nag, wag ka nang dumagan.
<laughs>
Dumagan pa siya mga idol. <laughs> Siya lang mga idol, maraming maraming salamat at pa uh, follow kami sa dalawang at tatlong Facebook page namin mga idol. Relaw si Lino Timogan two point zero at Lino Timogan. At sa YouTube natin mga idol, uh, Lino Timogan pa rin. Puro Lino Timogan. So maraming maraming salamat mga idol. Bye bye!
So yung mga idol, ay ano ko rin pala. Huwag niyo kalimutan mga idol yung musical T V natin, sa amin din yun mga idol. Para uh, matulungan nyo ako mga idol at makatulong tayo sa lahat ng mga nangangailangan ng tulong. Ayan si Idol Lino, uh, nakaupo habang na, may pinupulot, ang may kinukuha. Yun, maraming maraming salamat all. Thank you all, all, all followers.